Ang ganda ng ano, ng lugar na to dito. Parang Pilipinas lang. Pauwi na tayo eh. Wala palang daanan dito. Ganito lang siya. Parang Pilipinas lang. Ayun. Ayun, may mga bilihan pala dito ano, construction supply. Tapos ito parang daw sari-sari store. Ayan. Tapos may bilihan din pala dito ng mga ano ng aso. Ito. Oh, meron pala sila dito. Kano kaya to? Si Paco kasi. Ayun, marami palang bilihan dito. Yung mga tali. Kano itong tali na to? Mura din. Marami palang mura sa loob. Uwian na tayo.